Kabayan, kamusta na? Nabalitaan niyo ba yung cybersecurity attack? Nag-leak daw yung mga passwords natin sa Facebook, Google, and mga Apple user. Tara, samahan niyo ako, magtulungan tayo para protektahan natin yung mga accounts natin.
Pinoy hat, future natin sobrang taas.
So yun mga kabayan, meron tayong special guest. Walang iba kundi si ChatGPT para tulungan tayo dyan sa password leak na yan. ChatGPT, batiin mo naman yung mga viewers natin sa Pinoy Hat, please.
Hello sa lahat ng viewers ng Pinoy Hat. Kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at handa kayong matuto ng mga bagong tips at kaalaman para maprotektahan ang inyong mga accounts.
ChatGPT, direktang tanong na. Ah, kailan ba ito nangyari? Ano-ano yung mga pangalan ng kumpanya na natamaan ng password leak? At gaano karaming password yung nakuha doon?
Ang malaking password leak na ito ay nangyari noong Hunyo labing-walo, twenty twenty-five. Ilan sa mga kumpanyang naapektuhan ay ang Google, Facebook, Apple, Telegram at GitHub. Sa kabuuan, tinatayang umabot sa sixteen billion na passwords ang nalantad dahil sa leak na ito. Kaya naman talagang mahalaga na maging maingat at siguraduhin laging updated ang ating security measures.
ChatGPT, tulungan mo naman kami. Bigyan mo kami ng limang tips na pinakamalupet para maprotektahan yung mga accounts namin.
Sige kabayan, heto ang limang malulupit na tips para maprotektahan ang mga accounts natin. Una, palitan at gawing unique ang passwords. Siguraduhin bawat account ay may iba't ibang matitibay na passwords. Iwasan ang paulit-ulit na kombinasyon at gumamit ng mga mahahabang passphrases. Dalawa, mag-enable ng multi-factor authentication, M F A. Ito ang magdadagdag ng extra layer ng seguridad dahil hindi lang password ang kailangan para makapasok sa account, kundi pati isang verification code mula sa iyong phone o authenticator app. Mag-update ng devices at software regularly. Siguraduhin laging updated ang operating system, apps at antivirus software mo para laging may proteksyon laban sa mga bagong threats. Apat, mag-ingat sa mga phishing attempts. Huwag basta-basta mag-click ng mga links o magbukas ng attachments mula sa mga hindi kilalang pinagmulan. Laging i-verify kung legit ang pinagmulan ng email o mensahe. Gumamit ng password manager para hindi ka mahirapan sa pag-alala ng lahat ng passwords. Gumamit ng isang reputable na password manager para ligtas at organisado ang iyong mga credentials. Sana makatulong ang mga tips na ito sa pagpapanatili ng seguridad ng iyong mga accounts.
Yon, ChatGPT, maraming salamat ha. May tanong ako, paano kung baliwalain na lang namin tong password leak na to? Ano possible na mangyari sa amin?
Walang anuman, kabayan. Kapag binaliwala natin ang isang malaking password leak, may ilang posibleng mangyari. Una, maaari kang ma-hack. Kapag nakuha ng ibang tao ang iyong credentials, madali nilang ma-access ang iyong mga accounts at magamit ito sa iba't ibang paraan tulad ng pagnanakaw ng impormasyon o pera. Ah, ika, identity theft. Pwedeng gamitin ng hacker ang iyong personal na detalye para magpanggap bilang ikaw, magbukas ng mga bagong accounts, o gumawa ng mga illegal na gawain na nakapangalan sa iyo. Pangatlo, pagkalat ng atake sa iba mo pang accounts. Kung pare-pareho ang password na ginagamit mo sa iba't ibang accounts, madali rin nilang ma-access ang iba mo pang online profiles. Kaya mas lalong lumalaki ang risk. Apat, panganib sa iyong mga kaibigan at pamilya. Kapag na-compromise ang social media mo, pwede ring maapektuhan ang mga kaibigan at pamilya mo dahil maaaring gamitin ng attacker ang account mo para magkalat ng phishing links or scams. Maaari kang mawalan ng access sa mga importanteng impormasyon. Kapag nakontrol na ng attacker ang account mo, maaaring hindi mo na ito mabawi agad at mawawala ang access mo sa mga importanteng data at contacts. Kaya mahalaga talagang mag-ingat at maging proactive sa pagpapanatili ng seguridad ng ating mga accounts.
So yan na mga kabayan, na si ChatGPT na yung nagsabi sa atin na magpalit na tayo ng password. So right after this video, magpapalit na ako ng password. Sana kayo din, i-execute nyo na. Madali lang naman magpalit. Napakarami ng tutorial niyan sa YouTube, TikTok, Facebook. Nagkalat na yan kung paano magpalit. So gawin na natin to ng maaga bago pa mahuli ang lahat at bago pa tayo magsisi. So yun lamang mga kabayan ha. Salamat at So yun lamang mga kabayan ha. Sana marami kayong natutunan at lagi niyong tatandaan kung di yan pang international level, wag na natin yung pag-usapan. See you in my next video. Bye-bye! Follow na! Palit tayo password.
Pinoy hat, future natin sobrang taas.